Grabe nas guys, napakalaki ng dahon ng pechay na to. May nagbigay nga sa amin ng mga gulay, kaya naman lulutuin natin ito. Thank you so much po. Hinugasan ko na nga to, tapos hihiwain natin to ng maninipis lang. Bali, ang gagawin lang natin dito ay magigisa. Buti nga wari ay naturuan tayo ng magulang natin na kumain ng gulay. Pero dati nung bata ako, hindi talaga ako kumakain ng carrot. Like, ang gara ng lasa niya. Tapos one time, pumunta ako sa palengke, nakita ko yung babae na kumakain ng hilaw na carrot. Yung buo tapos hindi pa hiwa. Ba't ganun? Pero sabi nila matamis daw kasi kaya kinakain nila yung carrot na hilaw. Pero okay naman na yung taste buds ko ngayon. Hindi na siya maarte ha. And dati hindi rin ako kumakain ng ampalaya kasi nga ang pait. Pero kailangan ng katawan natin yun kaya kumakain na rin ako nun. Pati yung hilaw na ampalaya, kinakain ko na rin yung ensalada na may itlog na maalat. Pero guys, hindi nyo ako mapapakain ng itlog na maalat lang. Basta ayoko lang ng lasa niya, lalo na kung walang ampalaya at sibuyas, ganun, kamatis.
Ikaw, anong pagkain na hindi mo kinakain?
Gusto ko makatikim ng cochinillo, yung malutong na balat. Ganun na. Ang sarap ng niluto kong to kahit wala siyang peanut at butter. Mukha lang siyang hindi masarap pero grabe, ang yummers niyan. Ikaw, anong pagkain yung hindi mo kinakain? Or paborito mo?
Food.
Comment nyo na yan. Bye!